Hatinggabi ng Sindak, Aswang ang Nagbabantay sa Tiyan ng Buntis. Sa mga baryo, hindi nawawala ang mga kwentong kababalaghan. Mga ingay sa bubong, kaluskos sa dingding, at mga nilalang na nag-aabang ng kanilang biktima. Ngunit paano kung ang lahat ng ito ay mag-umpisa dahil sa isang lihim na pagbubuntis? Ito ang kwento ni Maiza, na minsang naging saksi sa mga gabi ng sindak, isang kwento ng takot, paniniwala, at ang madilim na presensya ng aswang. Ako si Maiza. Maaga akong nag-asawa sa edad na 17, at ngayon ay may isa na akong anak. Ang asawa ko, si Totoy, ay isang construction worker. Sa bahay ng kanyang mga magulang kami nakatira, at doon nagsimula ang lahat ng hindi inaasahang karanasan. Isang gabi, dumating mula Japan ang ate ni Totoy, si Ate Mildred. May anak na siya sa una, ngunit nanatiling walang asawa. Nang gabing iyon, nagpasya siyang mag-invite ng mga barkada para uminom at magdiwang. Alas 12 na ng gabi, halos lahat ay lasing na, at kami naman ay nasa taas ng bahay, ako, ang anak ko, si Totoy at mga pinsan niya. Habang natutulog ako, biglang may bumagsak sa bubong, isang napakabigat na bagay. Hindi lang basta bagsak. Naglakad ito sa ibabaw ng aming bubong. Ramdam naming lahat ang bigat ng bawat yapak. Sa takot, nagsitakbuhan kaming lahat. Akala namin tapos na ang ingay, ngunit sa bawat gabi pagpatak ng alas 12, bumabalik ito. Minsan parang may bagay na dumudulas, minsan may kaluskos na may kasamang tunog ng kadena. Naisip namin, aswang ba ito? Pero pinipilit naming itanggi. Wala naman daw buntis sa amin. Hanggang sa kinabukasan, umamin si Ate Mildred. Siya'y isang buwan ng buntis. Nabuntis siya ng isang lalaking Hapon na may asawa na. Simula noon, gabi-gabi na ang kalbaryo. Sinubukan kong sabuyan ng asin ang bubong, walang nangyari. Binuksan ko ang ilaw sa itaas, at doon ko nakita ang yero naming dingding na parang may pilit na sumisira mula sa labas. Para bang may nilalang na gustong pumasok. Ang nanay ng asawa ko, walang nagawa kundi ang magdasal ng Ti Ama Namin hanggang sa huminto ang yero sa pag-uga. Ngunit hindi doon natapos ang takot. Isang gabi, nagising ako para ipagtimpla ng gatas ang anak ko. Napansin ko na gumagalaw ang doorknob, parang pilit na binubuksan. Ngunit ang gate namin ay nakasusi, imposibleng may makapasok. Napaluhod na lang ako sa takot at nagdasal hanggang tumigil ito. Minsan naman, si Ate Mildred mismo ang nakakita ng malaking pusang itim na may nanlilisik na mata. Bigla itong nagpakita sa harap niya ng gabing lalabas lang sana siya para umihi.
Hanggang sa isang gabi, nagdesisyon ang tatay ng asawa ko na umakyat sa bubong. Doon niya nakita ang isang napakalaking itim na ibon na nakaupo sa bubong. Agad niya itong binugaw at ilang araw kaming tumahimik. Dahil dito, bumalik kami sa taas para doon matulog muli. Ngunit nagkamali kami ng akala. Mag-8 months na ang tiyan ni Ate Mildred. Isang tanghali, lumabas siya para bumili ng ulam. Nakasalubong niya si Ate Lorna, ang kapitbahay naming matagal nang pinaghihinalaang aswang. Walang ano-ano ihinawakan nito ang tiyan ni Ate Mildred at nagsabing, "Malaki na ang tiyan mo." Para bang natulala si Ate Mildred sa sandaling iyon. Nang magising siya, naglakad na palayo si Ate Lorna na parang walang nangyari. Kinagabihan, bumagsak muli ang mabigat na bagay sa mismong bubong kung saan natutulog si Ate Mildred. Naglakad-lakad ito sa itaas. Bigla siyang napasigaw, masakit daw ang kanyang tiyan, nasusuka siya. Sa loob-loob ko, imposible. 8 buwan na ang tiyan niya, bakit bigla siyang magsusuka? Habang dinadala siya ni nanay sa banyo, sinundan pa rin ng nilalang ang bubong. Sa mismong itaas ng banyo, patuloy ang malalakas na yapak. Panay ang dasal naming lahat. Kinabukasan, dumating ang pinsan naming may dalang pangontra galing sa albularyo. Isinuot ni Ate Mildred iyon sa kanyang tiyan bilang proteksyon. At doon lamang tuluyang tumigil ang lahat ng nakakatakot na ingay. Hanggang sa nanganak si Ate Mildred. Isang malusog na sanggol ang lumabas, ngunit may isang bagay na nakapagtataka. Ang tenga ng sanggol ay may hiwa, parang kagat. Hanggang ngayon, iniisip namin kung gaano kalapit ang panganib na dumapo sa amin. Totoo nga bang si Ate Lorna ang may kagagawan? O baka ang itim na ibon na iyon ang laging nagbabantay tuwing hating gabi? Isang bagay lang ang malinaw, sa lugar naming iyon, ang mga aswang ay hindi kathang-isip. At kung minsan, nasa mismong paligid lang sila naghihintay ng oras para umatake. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito. Tandaan, hindi lahat ng gabi ay ligtas, lalo na kung may buntis sa paligid.